Happy Halloween! Happy Halloween, everyone! Happy Halloween! Good evening! <coughs> Ayan, daming tao dito. Nandito kami sa... Ayan, mga tao, ngayon agi, Jeff. Ha? Wala mo naka-flash. Wala mo Wala mo flash Wala mo flash gabi na siya, gabi ang kaya, kaya pa dito daming mga tao dito dito kami sa Memorial Park Oh, wala po nagsusi Hindi daw po, hindi daw Ang haba yung signal Hindi signal Sige, nagbibidyo. Wala ko kabalo kung naabay signal. Gabi inang, itngit kaayo. Dito ang mga tao. Okay, thank you. Thank you. Gabi na talaga, madilim, madilim, madilim. Happy Halloween, madilim, madilim. Madilim, madilim. Thank you. Bye-bye. Mat -bye. ngit na